Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ay muli akong magbibigay ng idea kung ano-ano nga ba yung mga rank na pwedeng magbarko na kahit hindi ka graduate ng isang maritime school o isang seaman. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So kung interesado ka sa video na to mga kabuhay barko, ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung ano-ano nga bang posisyon ang pwede sa barko kahit hindi ka graduate ng isang maritime school. So bago ko umpisa ng video na to mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So ayun guys, balik tayo sa ating topic ngayon kung ano-ano nga bang ranggo yung pwedeng makapagbarko kahit hindi graduate ng isang maritime school. So karamihan ngayon mga kabuhay barko, lalong-lalo na sa mga kapwa kong Pilipino, ay napakaraming gustong makapagseaman kahit hindi graduate ng isang maritime school. Ano-ano nga bang rank pagdating sa barko yung magiging posisyon nila para sila ay makasakay sa barko? So unahin ko guys is yung graduate ng isang HRM o yung tinatawag na Hotel Restaurant Management. So karamihan guys, lalong-lalo na kapag sa passenger, is yung mga lalong-lalo na kapag nahihirapang makuha yung or makapag-apply sila sa isang hotel is ang ginagawa na lang ng karamihan, lalong-lalo na yung mga graduate ng HRM, ay nagbabarko na lamang sila. So ano-ano nga ba yung mga kailangan mong kunin kapag ikaw ay isang graduate ng HRM pa at kapag ikaw ay gusto mo makapagbarko? So unang-una guys, kung wala ka pang idea kung ano-ano nga ba yung kailangan mo at bagong graduate ka pa lamang ng isang HRM at nahihirapan kang makakuha ng trabaho sa iyong kurso na natapos. So ito guys, itong ibibigay kong idea ay base lamang sa aking na-experience sa mga nakasama ko sa barko. Na meron akong nakakasama mga kabuhay barko, lalong-lalo na yung mga graduate ng HRM is napakarami ko na nakasama na graduate ng HRM at ang naging posisyon nila sa barko ay isang chief cook o di kaya naman ay isang messman. So ano nga ba yung messman sa barko? So itong messman mga kabuhay barko, ito yung tinatawag na assistant cook sa barko o yung tagahugas ng plato. Or assistant ni chief cook kapag medyo masipag ang isang messman, ay siya yung assistant ni chief cook para sa pagluluto. So ano-ano nga ba yung kailangan mong kunin para makasampa ka sa barko kahit hindi ka graduate ng isang seaman or ikaw ay graduate ng isang HRM? So unang-una guys, kung wala ka pang seaman's book, ang una mong kukunin ay yung tinatawag na BT or yung tinatawag na basic training. Ito ang kailangan mong kunin para makakuha ka ng seaman's book. Unang-una, kuha ka ng Basic training, yung tinatawag na BT. Ito ay kung full course mga kabuhay barko, ito ay tumatagal ng 9 days. So yung kung magkano mga kabuhay barko is depende kasi sa training center kung magkano yung isang basic training na certificate. So depende kasi sa nakaraan kong training center sa SIMS mga kabuhay barko is naglalaro siya ng 6,500. So bawat training center mga kabuhay barko ay iba't ibang presyo ng certificate. So kung after mo makakuha mga kabuhay barko ng basic training, ay kumuha ka naman ng tinatawag na NBI clearance para makakuha ka ng seaman's book. So ayan guys, kung ikaw ay kukuha ng seaman's book, so after mo makakuha ng basic training, and mag-proceed ka naman kumuha ng NBI clearance, and then yung tinatawag na Marina SID o Marina SID, and yung transcript of record ay kailangan din yan mga kabuhay barko para makakuha ka ng seaman's book. At kung ikaw naman ay babae at meron ng asawa, is kailangan mo ng isang marriage contract. So magpo-proceed naman tayo mga kabuhay barko sa pangalawang topic natin ngayon kung anong position pa yung pwedeng makasampa sa barko kahit hindi graduate ng isang maritime school, so ay yung welder. So itong welder mga kabuhay barko ay very in demand ngayon sa mga shipping company. Kahit saang company ka mag-apply ay napaka in demand ng isang welder sa barko. So kadalasan mga kabuhay barko, ang nakakasama kong mga welder sa barko ay kumuha lamang ng mga experience sa land base o di kaya naman mga kabuhay barko, kapag meron silang malakas na backer, nag-training lang at kumuha ng certificate sa TESDA, is pwede na silang makapagbarko. So ano ang kailangan ng isang welder para makasakay sa barko? So katulad din ng nabanggit ko kanina mga kabuhay barko, ang kailangan ng isang welder para makasakay sa barko is kumuha ng isang training course sa TESDA, kahit na yung NC1 at NC2. So kadalasan kasi mga kabuhay barko, sa mga shipping company, kahit may certificate ka na NC1 at NC2, ay qualified ka nang makasakay sa barko. Lalong-lalo na kapag medyo malakas yung backer mo mga kabuhay barko, ay pwede ka nang makasakay sa barko. And then, kung mayroon ka ng certificate na NC1, NC2, so pwede ka na mag-proceed sa mga training na kailangan mong kunin para ikaw ay makasakay talaga sa barko. So unang-una guys, ang pinaka-the best na gagawin mo, certificate from TESDA, and then meron ka ng seaman's book, at meron ka naman ng shipping company na applyan mga kabuhay barko. Ang pinaka-the best mga kabuhay barko ay tanungin mo ang iyong crewing manager kung anong mga training na kailangan mong kunin para ikaw ay makasakay sa barko. Kasi kadalasan mga kabuhay barko, sa isang shipping company is sila yung nag-puproceed o sila yung nagsasabi kung anong kailangan mong training na kunin para ikaw ay makapagbarko.
Kasi mga kabuhay barko, for example, kuha ka ng isang certificate na hindi kailangan and then so sayang lang mga kabuhay barko yung magagastos mo na pera kung hindi naman pala kailangan yung isang certificate na iyong makukuha. So ang susunod ko mga kabuhay barko, yung pangatlo na pwedeng magbarko kahit hindi ka graduate ng isang maritime school ay ang chief cook. So kadalasan kasi mga kabuhay barko, ang isang chief cook mga kabuhay barko ay kumukuha man lamang ng isang kurso sa TESDA, ito yung tinatawag na culinary. So ito mga kabuhay barko, very in demand din ang isang chief cook at kadalasan talaga mga kabuhay barko ay hindi naman talaga graduate ng maritime school ang isang chief cook sa barko. Ito guys, itong chief cook sa barko is hindi naman talaga totally graduate ng mga maritime school. So normally naman talaga mga kabuhay barko, ito ay kumuha lamang ng training sa TESDA na culinary na tinatawag. And then nag-proceed na din sila ng mga requirements na kailangan sa barko para makapagbarko sila. So yung katulad din na nabanggit ko kanina, kung anong mga requirements ang kailangan para makapagbarko is ganoon din sa isang chief cook mga kabuhay barko. So syempre mga kabuhay barko, bago ka mag-apply sa barko o sa mga shipping company ay kailangan mo ng experience kahit sa mga hotel, restaurant management para matanggap ka sa barko. So kadalasan naman kasi mga kabuhay barko, kapag isang chief cook is bago sila mag-apply sa barko ay talaga meron na silang mga experience, lalong-lalo na sa land base o sa iba't ibang bansa na sa labas, abroad din, o isang OFW yung mga nag-apply ng isang chief cook mga kabuhay barko. Pwera na lamang mga kabuhay barko, pag malakas ang backer sa opisina is kahit wala pang experience ay nakakasakay na agad sila ng barko, and then nagkumpleto lang sila ng mga requirements na pang seaman, and then makakasakay na sila sa barko. So yun ang advantage mga kabuhay barko kapag malakas ang backer ng isang chief cook. So mabilis silang makakasakay kapag kumpleto na sila sa requirements nila. So yun ang advantage talaga mga kabuhay barko ng isang chief cook is yung mabilis makakasakay kapag kumpleto na sila sa mga requirements kumpara sa isang welder at messman is talagang medyo mahirapan kayo kapag wala kayong backers, lalong-lalo na kapag wala kayong backer sa isang shipping company. Pero ito ang pinaka-the best mga kabuhay barko is huwag kayong mawawala ng pag-asa. Magpatuloy lamang kayo na magsumikap at mag-apply sa isang mga shipping company at magtiyaga kayong i-follow up kapag kayo ay meron ng isang shipping company na na-applyan. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana'y nagkaroon kayo ng idea kung ano-ano nga bang rank na pwedeng makasakay ng barko kahit hindi graduate ng isang maritime school. Kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo kalimutang subscribe at i-share mga kabuhay barko para magkaroon pa rin sila ng idea, lalong-lalo na yung ibang nangangarap makapagbarko, para magkaroon sila ng idea kung ano nga ba yung mga dapat nilang gawin para makasakay sa barko. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.